Kylie Padilla gustong ipakilala sa kanyang mga anak si Jak Roberto. Ikinagulat ng marami nang lumabas ang balitang gusto ni Kylie Padilla na ipakilala si Jak Roberto sa kanyang mga anak. Ayon sa aktres, mahalaga raw na maging bukas at maayos ang komunikasyon sa pamilya, lalo na kung may bagong taong papasok sa kanilang buhay. Ipinaliwanag ni Kylie na bago siya magdesisyon ay matagal niya itong pinag-isipan dahil ang kapakanan ng kanyang mga anak ang kanyang pangunahing iniingatan. Para kay Kylie, hindi lamang pagiging partner ang tinitingnan niya kay Jak kundi kung paano ito tatanggapin at kikilalanan ng kanyang mga anak. Aminado rin ang aktres na hindi madali ang proseso, ngunit naniniwala siyang makakabuti ito sa mas maayos na pagsasama bilang isang pamilya. Sinabi pa ni Kylie na si Jak ay may mabuting kalooban at may respeto sa kanyang mga anak kahit hindi pa sila personal na nagkakakilala. Para naman sa aktres, ang pagpapakilala kay Jak ay isang hakbang patungo sa mas matibay na pundasyon ng kanilang relasyon. Naniniwala rin si Kylie na karapat-dapat si Jak na makilala ng kanyang mga anak dahil nakikita niyang seryoso ito sa kanilang relasyon. Dagdag pa niya, mas gusto niyang maging tapat at malinaw sa mga bata kaysa itago ang isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Sa huli, sinabi ni Kylie na hangad lamang niya ang isang maayos at masayang samahan para sa kanilang pamilya. Kasabay ng bagong yugto ng kanyang pagmamahalan kay Jak Roberto.